Hello mga guys, karon diay gamiton nako si Vexana sa RG, makikita ninyo diri na nag-enter ta sa recruit at naay tay kauban na chicks, hahaha. At guys, ayaw ninyo kalimti mag-follow sa akong page og sa YouTube channel nako mga guys, naa lang ang link sa baba mga guys. Tara guys, sugdan nato ni diri makit ninyo na nang midline na lang ta kay mao ra atong choice, pero ikaw dili kanya choice, charot. Basi mangutana mo ngano kani akong gipili na emblem kay Vexana kani magud. Akong gipili pala dali siya makalako og Gina hybrid nako siya para tigas tod gamay.
When body suffers.
At mao ni among pick na mga hero. Kani mga guys, nindot kaayo ang epic brother nagihatag ni Moonton sa atoa mga guys, tan-awa ninyo o di ba nindot, dagan nako na igmon sa inyo mausagdan na nato.
Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Diri kay gitabangan nako si Ling sa blue buff niya para dali siya makaadto sa red buff niya. Ug dali pod siya makaikot sa mapa, mao na siya kaimportante tabang jud ka sa jungle ninyo para sure win. Dili na ko mag-istorya guys, tara sugdan na nato ni.
There's no father like the father. Fear! First blood! Never
Ladies and gentlemen, please welcome by Manda.
For the fallen! You can
Killing spree!
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
Diri kay nang TP-TP man si Fanny nila kay napatay niya si Hylos hahaha. Tan-awa anya on sa igmon ni Hylos sa iya hahaha.
Never keep to the dark.
Alam mo ba, muntikan na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan ako. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ko kay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko.
Guys, kung nakaabot ka hanggang dulo, ayaw kalimti ay follow akong page at YouTube channel, kaya salamat sa paglanto, bye bye.